Ganon din po yun. Tignan niyo yung batas, pero para sabihin yung kayo ay tama at yung 13 mahistrado ng Korte Suprema ay mali. Ito yung mga dalubhasa sa batas kaya nga na-appoint sa Supreme Court. Ay huwag naman tayo ganun kayabang. At pag kayo ay nang insulto sa Korte Suprema, ako as an officer of the court, ididemanda ko kayo. Maniwala kayo sa Miyerkules po, may sasample na kaming isa. Ito na
Yan na, ito. Kasama ko din si Atty. Rolex Suplico at lahat po ng mga concerned lawyers. Mag-file po tayo ngayon ng petition for indirectcontempt against Congressman Percival Cendaña. Second, Professor Richard Heydarian, at yung best friend, I repeat, yung best friend ni Atty. Topacio, si Secretary Larry Gadon. Larry Gadon! Larry Gadon! Sino nagsabi nun, ha? Hindi ako. Ang grounds po natin, for example, kay Percival Cendaña, sinabihan niya Supreme Court na Supreme Cuddler ng mga corrupt na mga opisyales. Second, itong si Richard Heydarian, nag-post sa Facebook at sa Twitter niya na lahat daw ng mga justices sa Supreme Court appointee ng mga Duterte, therefore hindi independent ang Supreme Court.